Noong unang panahon, sa lupain ng Israel, may isang lalaki na pinili ng Diyos bago pa man siya ipanganak. Ang kanyang pangalan, Samson. Isinugo ng Diyos ang isang anghel sa ina ni Samson at sinabi, "Magiging anak mo ay magiging tagapagligtas ng Israel mula sa kamay ng mga Filisteo. Huwag mong pakainin ng alak at huwag mong gugupitin ang kanyang buhok, sapagkat siya'y magiging Nazareo ng Diyos." Lumaki si Samson na may kakaibang lakas, lakas na galing sa Diyos mismo. Sa kanyang kabataan, pinatay niya ang isang leon gamit lamang ang kanyang mga kamay. Walang sandata, walang takot, dahil ang Espiritu ng Diyos ay nasa kanya. Ngunit may kahinaan si Samson, ang kanyang puso. Nagmahal siya ng isang babae na ang pangalan ay Delilah. Ginamit ng mga Filisteo si Delilah upang tuklasin ang sekreto ng lakas ni Samson. Paulit-ulit siyang tinanong ni Delilah, "Sabihin mo sa akin, Samson, ano ang lihim ng iyong lakas?" Ngunit paulit-ulit din siyang nagsinungaling hanggang sa tuluyang bumigay ang kanyang puso sa tukso. At sinabi niya, "Ang lakas ko ay nasa aking buhok. Kapag ito ay ginupit, mawawala sa akin ang kapangyarihan ng Diyos." Habang siya'y natutulog, ginupit ni Delilah ang kanyang buhok. At nang dumating ang mga Filisteo, wala na ang lakas ni Samson. Hinuli siya, tinanggalan ng paningin, at ginawang alipin sa templo ni Dagon, ang Diyos ng mga Filisteo. Ngunit kahit sa kadiliman, nanatili ang pag-asa. Habang nakatali at bulag, tumubo muli ang kanyang buhok, at siya'y nanalangin. "Panginoong Diyos, alalahanin mo ako. Bigyan mo akong muli ng lakas, kahit sa huling pagkakataon." Sa huling sandali ng kanyang buhay, itinulak ni Samson ang dalawang haligi ng templo at bumagsak ang buong gusali. Pinatay ang libu-libong kaaway kasama siya. Mas marami pa siyang napatay sa kanyang kamatayan kaysa sa buong buhay niya. Ang kanyang kwento ay paalala, kahit ang pinakamalakas na tao ay nagiging mahina kapag malayo sa Diyos. Ngunit ang tunay na lakas ay bumabalik sa mga nagpapakumbaba at nananalig. Ang lakas ni Samson ay hindi sa kanyang katawan, kundi sa presensya ng Diyos sa kanyang buhay. Kahit tayo'y bumagsak, kaya tayong buhatin muli ng Panginoon kung tayo'y magbabalik sa Kanya.